Paano ba gawing mas matalino ang utak? Number one, sumali sa mga regular physical exercise. Number two, i-balance ang omega three at omega six. Pwede ka kumain ng isda, itlog, tofu, walnuts, and almonds. Number three, huwag masyadong mag-isip. Kailangan din natin i-relax ang ating utak. Number four, piliin ng maayos ang iyong mga kaibigan. Yung tipong hindi nagbibigay sa iyo ng magandang impluwensya or sakit ng ulo. Number five, kumuha ng sapat na tulog kasi kapag relax ang ating utak ay makakaisip tayo ng maayos. Number six, mag-meditate kasi kapag kalmado ang ating utak, mas gumaganda ng maayos ang ating isipan. Number seven, piliin mong maging masaya. Huwag kang magpaka-stress sa problema.